So what's up mga panyero? For the day's video po, tara samahan niyo po kami papunta sa Laguna. At tayo po yung mag maghahasik ng lagim.
Maghahasik na lagim.
Ang superhero na pwedeng arkilahin. Ayan mga panyero at uh, hindi puro trabaho mga panyero. Abay tayo mag-chill-chill naman. Bigyan natin ng award natin sa ang sarili natin paminsan-minsan sa isang linggo. Ah, kahit pa paano, kumbaga sa uh, award, yung chill-chill ba, yung hindi puro trabaho.
Award ba? Award ba tawag ro?
Para mawala ang kaunting stress natin sa buhay.
Award ngayon, pag uwi award rin ano eh.
Award. Award pala pag uwi, eh, sasalagin ng tama ng asawa. Ching, ching, ching.
Award na. Dalawa award na.
Oh, you can!
Bruce Lee yan eh.
<laughs>
Hadouken! Pek, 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 Hadouken! Sonic Boom!
Nagkara.
Ano sabi? Ano sabi?
Boom, fire!
Pagkatapos? Uwa! Uwa! <laughs>
Saan galing? Sabihin ng asawa, saan galing? Eh, nag-swimming. Pak! Uh! <laughs> Ay, talaga naman.
Ah, tangina.
Para ako, para ako yata yun ah.
<laughs> Eh, hindi lang ako nakaranas ng gano'n. Yan, nandito po tayo ngayon mga panyero sa Bulak.
Traffic. <laughs>
Sabi.
Nagsisimula na po ang katrapikan.
Yeah, traffic.
Ay, may ginagawa rin yan ah.
Ngayon lang, ngayon.
Dinariyan si ano, Alden Richards.
Ginagawa yung sira.
Babike.
Babike.
Pagka nabuo, <laughs> okay na.
Di nila alam, si Derek Ramsey narito.
Oh, ayan. Tibay ng loob. Ah! <laughs>
Tibay ng loob.
Lahat po ng lahat na nasa sasakyan ay puro artista. Aba. Ito, sino ka nga? Isa si Wawi. Wawi you!
Wawi, wawi.
Wawi nene. <laughs>
Tanga, si ano ito? Si Pita, si Raymart. Si Raymart Santiago.
Sino, sino?
Santa...
Oo nga eh.
Pita Terror ano.
Oh, si, si Raymart. Si Der Derek Ram Drumstick.
Ayos, aba. Derek Drumstick, ito po si Kir. Kir the one I love too.
Eh. <laughs> Ayun. <laughs> Yung sa battery, si Lando.
<laughs> Sino, sino?
Si battery, si...
Iso, eh, alam mo. Hindi na susum.
Wala nga, di naman
Anong butter eh?
sa battery.
Wala ginagawa mo musa.
Di, pogi yung tanga.
<laughs> Yung sa musa.
Ever, ever ready, ever ready.
<laughs>
Tanga, hindi.
Wala.
Hindi, yun, yun.
Na.
Yung nag-ano, tanga. Yung nag-promote ng battery.
Ah. Ah. Sino ba?
Pusang, pusang itim.
Yung ano, ginawa pang alamid. <laughs>
Ang ina.
Sa battery lang.
Napasama pa sa Eveready. Putang ina.
Rolling hills and amber skies, the sun dips low. Windows down an old road that we both know. Rustling leaves and distant fields aglow, aglow. In this moment, it's just you and me alone. Cows in the pasture, raised without a care.
Silhouettes against the dusk, a gentle prayer. Cricket chorus rising fills the evening air. Every mile I feel your love everywhere. Driving slow, hand in hand through twilight's embrace. Every turn, every bend, I can trace your face. In the sunset's glow, your eyes I can't replace. Every road we take is our sacred space.
What's up mga panyero? Tayo po ay nag-stop over muna tayo ngayon dito sa Marilaque Highway. Paglampas po ng, uh, oh, oh nga, Sampaloc pa rin.
Tanay, Sampaloc.
Ayan. So mga panyero, kami po ay magpapainit muna. Kaya tara, let's go. Samahan niyo po kami. Ayan po. Alright. Tara. Nandito po tayo sa Tanay Sampaloc sa highway ng Marilaque. Ayan po. So mga panyero, ito po yung uh, Kukusang, ano? Kukusang Goto, Lomi, Batangas. Ayan ah. Silugan, Inasal, Only Rice. Ayan po. Rito po lang ay matatagpuan sa Sampaloc, Tanay.
Sampaloc, Tanay.
Kaya pag kayo po ay naroon rito, ay tumigil na po kayo. At kumain. Alright, tara. Let's go. Alright, mga panyero. Talaga namang.
Alright man, Dodong.
So, tapos na tayo kumain mga kapanyero. So, biyahe na ulit. Let's go!
Malusok na yan.
Pati puro puno na lang kaya, pababa na yan.
Kasoy.
Oo, oh, tsaka.
Pero meron ka na,
Ano ba yun? Labo na yata mata mo ko eh.
Hindi halatang malalim, may rahon.
O, resort pala ito. Oh,
Dati wala yung pre eh.
Kaya nga, hindi, tagal na niyan.
swimming pool.
Eh, wala pa yung rate.
Yung rating-rate. Pero mga...
Ano niya eh, wala pa yung party pa eh.
Hindi, babae ko yata.
Eh, may motor.
Eh, eh, ito, babae ko yata.
Wala, may poste ngayon.
Parang iba na parang sa nikip.
Ito nga tayo.
Wala na yung pagarahe. Ito na ako pare eh.
Tinra. Okay, nakarating rin tayo mga kapanyero. O, nakababa na si Dudong. Nakababa na tayo.
Excited yan eh.
Pare, rito na ba ito? Panyero! Rito na ba ito?
Hmm?
Ayaw tumaas ang bitana, sira na yata.
Ito.
Eh!
Ito tumaas.
Eh!
Ah! <laughs> Naiipit, naiipit ito ah.
Ah, pasensya ka panyero, aba.
<laughs>
Kala ko na may nakababa ka na.
Tinatanong ko lang kung dito na ba tayo eh. Naisasara mo rin, hindi na ako nakapagsalita.
Kala ko nakababa.
Para ginawa mo naman akong spring ah.